Nakapwesto na tayo. At ayan, kung nakita nyo, wala pa tong karga natin mga bay. So doon, malambot yung lupa na yun doon. Medyo natagalan tayo pumisto dito. Tapos sinitin natin dito. At isa pa, yung pangarga ko sa sabit niya, no. Sabit niya sa ano na yan. Tapos yung bumper ko, yung gulong ko, malambot yung gilid na yan eh. Pero ayos pa rin, nagawan pa rin natin na paraan. Good morning po sa ating lahat. Ngayon, andito na naman tayo sa level 9 mga bay, at kakarga na naman tayo ng yun. Malaki yung pangarga, pero hindi katulad kahapon na malaki-malaki. Ay hindi, mabigat lang to. Tingnan natin ah. Malapad-lapad din pala to. Pero mas malapad yung kahapon kasi kahapon mga bay, halos tag isang dangkal na lang dyan kabilaan. O basta pinang-pina kahapon din paglabas ko dito. Yung pangarga ko kahapon ah. Pero ito hindi to kalaparan. Ito yung itong yung ano na yan, yung kinarga sa akin ngayon. <clears throat> Yun yung ilalim doon sa kinarga ko kahapon. Baga ito yung laman. Kasi yung kinarga ko kahapon, ano lang yun eh, tawag ito, kuan lang yun, tawag ito, parang takip siya. Ano? Na. So ayan na, kinakarga na, tatalian na lang yan. Ay, yung safety procedure dito talaga ay laging ano talaga, natili talaga yan na kailangan susundan natin yan. So kahit na napakalapit lang yung pupuntahan, kailangan mong talian, di ba? Kasi mayroong protocol, mayroong sinusunod tong kumpanya na to. Bawal na walang tali every time na nagkakarga o may karga yung truck namin, no? So dito, mula doon, mula dito papunta sa taas, siguro nasa mga 200 meters lang to ang layo mga bay.
300 meters. Pero naglalagay pa rin kami ng tali. Kahit malapad na yung pangarga namin, no? Kahit na alam namin na walang tendency na malalaglag dahil mabagal ang takbo ko, pero kailangan pa rin natin talian. So ganito dito. So alam niyo naman pag mga malaking kumpanya, ganun talaga yan. At saka siyempre kailangan natin susundan. Hindi rin pwede na sir, gito malapit lang naman, walang tali, gito ganyan. Hindi pwede yan, no? Kasi ang masisira dyan yung safety, kung sino yung naka-assign na safety sa'yo. Pero mga safety dito, mga mababait itong safety na to. Wala akong masabi. Sila Sir Kelvin, yung team ni Sir Kelvin dito na safety, mababait sila, mga bay. Kita nyo nga, kapag video ako dito. At saka hindi naman din bawal dito mag-video mga bay. Basta wag lang talagang pinupost mo talaga yung ano, yung outside na dito sa truck mo, bawal yan, no? Oh, outside sa truck mo. <laughs> Yung ano ba, yung hindi nakasama dito sa ano ng truck mo, bawal po yan. Kailangan kung saan ka bibidyo, kung halimbawa kung bibidyo ka dyan sa pangarga ng truck mo, yung ikakarga ng truck mo, pero kung sa iba-iba na katulad dito sa bibidyohan ko dito kung gilid-gilid na to, bawal yan. So,
Ito lang shot. Symmetry.
yeah, pinakamalakas na rigger, oh.
<laughs>
Tsaka mga alalay, mga gwapo. Shout out kasi bablog to ah. Tsaka ito yung pinakalakas sa amin na safety. Pinakamagaling. <laughs> So ito yung karga natin mga bay. Mabigat to kaysa kahapon. Malapad siya pero siguro mga 1.5 feet lang siguro ang lapad nito. Tayo na lang yung crane. To, vlog na to ah. At saka siyempre, hintayin natin yung crane na maka pwesto doon sa dulo kasi sa dulo daw to ibababa tong pangarga na to. Ito pa oh, mga mag-hi ka na. Ito na yung hinahanap mo eh. Ah, <laughs> stilan. So yan. Ano sir? Mayroon pa tayong karga doon. Mayroon pa tayong karga. Ito yung pinakamalupit na safety dito, putang ina. Napakabait mga bay, sa totoo lang. Itong safety na to. So yun, dito tayo atras. Gusto mo na yung crane. Shout out din sa operator ng crane na si ano, si Aaron. Tsaka sa mga rigger ni Aaron. Yan. Si Sir Jipo, <laughs> shout out.
Ito, malupit din na operator to. Ano? Right hand drive. Anong pangalan? Kato. Idol! <laughs> Gingging! <laughs> Ah, pusang gala, ayos ba? <laughs> Ah, di ba mga bay? Marami akong tropa dito mga bay. Hintayin muna natin na makapisto yon saka tayo atras. Kasi alam ko sa dulo to eh, dulo. Hintayin muna natin na maka ano siya, makaporma siya. Oh, shout out kay Juan.
Atras daw tayo.
<laughs> Ito kay Pedro. <laughs> Ito si Arcangel to. <laughs> Oh, di ba? Mga pugi yung mga ano dito, mga bay, mga rigger to. Aba. Oh, ito si Pedro. Saan na yung manok mo? Saan ang manok mo?
Naiwan, naiwan.
Naiwan ba ang manok mo? Sige na.
Para panlaban.
Oy, puta, andito si Damulag. Saan papunta yan? <laughs> Saan papunta yung Damulag? <laughs> Ay, nako. Aba! Damulag, oh. Hoy, saan punta mo? Aba, pusang gala. Forkliftin mo na? <laughs> Sige, para mag-charge ka ulit. Sige, sige, sige. Sige, para mag-charge ka, ha? <laughs> Ha? Tsaka shout out sa mga dilag. Oy, shout out sa mag-ama. Mag-ama to eh. Mag-ama kayo, mag-ama. <laughs> Nakapwesto na tayo. At ayan. Kung nakita nyo, wala pa tong karga natin mga bay. So doon, malambot yung lupa na yun doon. Medyo natagalan tayo pumisto dito. Tapos sinitin natin dito. At isa pa, yung pangarga ko sa sabit niya, no. Sabit niya sa ano na yan. Tapos yung bumper ko, yung gulong ko, malambot yung gilid na yan eh. Pero ayos pa rin. Nagawan pa rin natin na paraan. So labas tayo. Mag-helmet lang tayo kasi nandito tayo sa tawag nito, nandito tayo sa site. Ay, pusang gala. Hindi pala ako makalabas mga bay. Yung safety shoes ko pala. Kaya na lang natin, ganito na lang tayo.
So, kanina, pagpasok natin dito, paatras kasi ang pasok natin mga bay, no? Siguro, kailangan lang natin ng ano, kailangan lang natin ng tawag natin, pasensya, kumbaga, paano ba? Ano bang tawag diyan? Kailangan lang natin tiyaga. Kung paano tayo <laughs> nakasiti ng ganyan, na sa ganyan kaliit yung space ng kalsada. Ayan, paano natin paano tayo makasiti at yung mga gulo, yung gulong natin sa harap, pwede pang may tendency pang sasabit diyan. Kasi siyempre pipina ka dito. Tiyaga tayo. Shout out sa operator. Dahil matyaga tayo mga bay. Ayan. Napwesto natin dyan. <laughs> Atras ka. Tapos dito, kita nyo, may basta naman, napakaliit yung space dito mga bay. Kung makikita nyo lang. No, dito, ito dito, parang tingnan mo ay malawak, malaki. Pero ayan oh, ay nakita nyo yan. Oh. So, ayan pa. So, ano lang talaga. Makuha natin, nakuha natin dahil sa tiyaga. Shout out sa mag-ama. Ayan, mag-ama na yan. Benji! Sinong tatay sa inyong dalawa? <laughs> So mamaya, paglabas natin dito, medyo may kahirapan mga bay. Dahil alam mo kung bakit. Pag-abanti ko yung ulo ko doon, yung trailer ko, yung dulo ng trailer ko dito lang. Tapos pag isisiti natin, tatama tayo dyan. Ayan. So, patagalan na naman sa paglabas, pero ganun pa man, gagawa natin ng paraan mga bay. Gagawa ng gagawa tayo ng paraan. So, mga ganitong sitwasyon, ganitong mga tawag nito, ganitong mga pangyayari, no? Kung may medyo masikip yung ano, wag nyong kunin sa mabilisan. Kailangan kunin nyo sa plano nyo, estimate nyo. Kailangan, kailangan talaga yan. Kailangan yung estimate nyo. Di bali na nga, sabi ko nga, di bali na nobra yung estimate nyo, wag lang kumulang. Kasi pangit pag kumulang mga bay. Kailangan yung estimate nyo ay laging sobra. Ito, talaga naman, maano to, masikip-sikip dito. Totoo mga bay, no? At saka, ayan, sa awa ng Panginoon, ang mag-ama na yan, oh. Shout out sa mag-ama. <laughs> Parehas na parehas talaga kayo. Grabe talaga, oh. Magtatay nga talaga. <laughs> Okay na, nandyan na. Ayos na. Nakapwesto na tayo. Hintay na lang tayo ng lifting. Ayan.
Sayang lang mga bay, wala tayong camera 360. Pero pag may camera 360 siguro tayo, napakaganda kuha ng video yun kanina. Paano natin ito napasok? Hindi ko sinasabi na nagmamagaling ako, kaya nyo din to. Pero kung mamadaliin nyo, kung mahina yung estimate, yung pag-estimate nyo dito ay kuwan, sige, malapad yung pagarga, mahihirapan talaga kayo. Kahit yung pag-city dyan, kahit hindi malapad ang pangarga kasi napakakipot doon. Pakita ko sa inyo ha. Ay, ito lang. Yung pinistuhan ng ano, forklift na yan, yun na talaga ang pisto ng forklift na yan. <laughs> Yan na talaga yung ano niya, space niya. Kasi pag gumilid ka, kanal na, malambot. <laughs> So, <clears throat> tapos malapad yung karga natin. Sabi ko nga, tatama dito. Yun ay, kailangan mo lang talagang lalagari. Kailangan, wag mong madaliin. Sila kanina, titingnan lang ako. Walang nagsisinya sa akin na ito ganyan. Hinayaan niya lang ako kanina kasi napakalaki ang tiwala sa akin yung mga yan. No? Napakalaki ang tiwala nila. So, binibigyan nila ako palagi ng tawag nila ng yung i-encourage palagi baga na kaya yan, panis yan. <laughs> Di ba? So, siyempre, lalakas ang loob natin mga bay. Kanina, naka lima, apat na lagari siguro ako dito. Apat na lagari ako bago ko na nadikit dito yan. Na trailer na yan. So, kita nyo, letter B, letter B talaga. <laughs> Tapos, yung space pa. Sige. Hey! Anong plano? Dong! Anong plano pag angat? Diyan yan ilalagay? May kabigatan to. May kabigatan.
Yan si Earl na rigger mga bay. Yan ang pinaka magaling na rigger dito sa disco. Sa crane. Yan, magaling na rigger yan. Tapos si Boss Rex. Tsaka yung mga kasama niya magagaling din naman. Pero mas mataas ang experience ni Earl dahil galing na EJMP to eh. Alam niyo naman ang EJMP. Yung mga rigger dyan, mga certified talaga. Ano kaya plano itong mga to? Pumapasok sa loob. You know, kailangan may mga ano pala, guma para hindi maano yung ano, belt, lifting belt.
Earl, anong ano ko, Earl? Kalad ka rin na lang. Sige, sige. <laughs> Walang iya ka. <laughs> Paano yan? Abante ako. Diyan ba ibaba yan? Siguro makalusot ako. Yun pala. Atras ako dun. Dun sa pinagpustuhan ng crane. Hindi na siguro ako paatras palabas. Kaya siguro ilusot. Dahan-dahan. Yun. Abante! Abante.
Okay. Ayos na mga bay. Dito na tayo. Natanggal na rin. Shout out sa gwapo din na rigger din yan mga bay. Oh. Gwapo din na rigger. Kaibigan natin yan mga bay. So yun. Ayos na. Ay, kita nyo. <laughs> Medyo masikip talaga dito, di ba? Kitang-kita nyo naman sa video. Pero, yun. Basta, ano lang, dandahan lang. No? Kahit masikip. Walang problemang mangyari. Basta, dandahan lang talaga. So, hanggang dito na lang ang video na to. Shout out sa inyong lahat at pa-share din po sa video at paki-follow po sa Facebook page ko, pati sa YouTube channel ko mga bay. So maraming salamat sa inyong lahat. Ingat tayo sa biyahe. Napakataas mga bay, nakakatakot dito, grabe. 1, 2, 3, apat na palapag yan mga bay. So level 4 yan, tinatawag ng level 4. Diyan nanggagaling yung pangarga natin. Mga bay, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon, gusto ko lang pong ipapakita sa inyo kung ano yung trabaho nila dito sa loob ng level 9. So, naghihintay kami sa pangarga mga bay. Ito yung truck ko. Ayan. Yan yung truck ko. Nakapwesto na dito. At, siyempre, yung karga namin, doon namin yan, dito namin hihintayin. At, nandun yung crane. Ayan o. Ewan ko kung anong tawag ng crane na yan. Para siyang gunray mga bay. Ay, hindi pala gunray, hindi gunray. Hindi gunray kasi ang gunray pala sa pier yun eh. Ano, anong tawag nila ng crane na yan? Simple lang ang trabaho ko dito. At pag naubos na nila yun, iangat lahat. Maghahakot na naman ako ng tawag nito, ng materyales papunta dito. Para naman doon ipalit sa mga binunot nila. So yan, tingnan natin. Ayan oh. Ay, Diyos mio. Uy, kakatakot-takot pala to. Tingnan nyo yung mga tao sa baba mga uy, kaliit na lang.
Liit ang mga tao sa baba. Ayun, no? May tao sa baba, naka-helmet. So yung ililifting nila siguro, yun na yung kakarga ko. Yun na yung kakarga ko dito. <clears throat> Napakataas mga bay, nakakatakot dito, grabe. Yun yung operator, shout out sa operator. Tropa natin yung operator mga bay. At saka, siyempre shout out rin sa mga rigger na nandito, mga trabante. Ayan, shout out sa kanila lahat. Ano, si Earl, oh. Ah, crane din pala yan sa baba.
Oo, bagong kabit lang yan.
Hmm? Bagong kabit na crane. Ayun nga. Crane pala yan sa baba. 1, 2, 3, apat na palapag yan mga bay. So level 4 yan, tinatawag ng level 4. Diyan nanggagaling yung pangarga natin. Pero yung pangarga talaga natin, simula sa pagbunot, mula hanggang ano siguro, level 2. Kung hindi ako magkakamali. Yan o. Ayan sila Earl, oh. So, iba din pala to dito, iba rin yan. <laughs> Still ang operator, oh. Ayan yung operator, si Bay. Mainit dun sa baba mga bay. Siya naman, itong crane na to ang maglifting mula doon sa level 4 saka ikakarga dito sa atin. Pero alam ko wala pa yatang permit. So hintayin pa siguro yung permit. Pero advice ni Sir Kelvin, pupisto na raw kami dito. Kaya ito na, pumisto na kami. Siyempre susunod tayo mga bay sa utos ng kataas-taasan. Di ba? Dito muna tayo sa labas.